Nakatry na po ba kayo magluto ng alimango dito sa bukid at saka sinagulan natin ng ulang or urabang at linagyan natin din ng mga kasag-kasag dyan at saka linagyan natin ng gulay na kapayas? Ayan, napakasarap. Yan oh, napakasarap talaga yan. At hindi ba magpalupig yung ating ginamos na sausawan. What's up mga kalumad? Kumusta na po kayong lahat dyan? Dahil sa adlaw na ito mga kalumad, andito nga di ako sunod sa bukid mga kalumad at ayun, nagkinuha na yung, nagpakuha na rin ako ng dahon at naglulungag na din ako dahil yung dahon ilalagay natin sa ating linungag dahil yung kanilang tapadira ay naging buslot na. At dito tayo sa humay-humay, nagbabaktas dito dahil naghanap tayo ng kapayas. Meron talaga akong nakikita ng isang puno ang kapayas dito at hindi ko na pinagsayangan yung panahon at kinuha ko na dahil ilalagay natin yan sa ating alimango at saka ulang at saka sa ating kasag. At yan, ito na po yung nakuha ko. 5 piraso lang nakuha ko dahil pakapagagalitan ako dito ng may-ari ni Ante, baka patay tayo dyan. At ito na yung kapayas at binalatan ko na at hiniwa-hiwa ko na dito sa kanak sundang. Yan, napakahaitan talaga ng sundang na ililagaraw. At sinimulan ko na yung ating mga lamas-lamas dyan. Una, bombay at saka ahos. Yan. Hiwain natin talaga. Ito na yung ating pangsahog na alimango. 4 na bilog talaga. At ito pa yung ating ulang. Yan o. Lilinisan muna natin yung ating urabang at saka isasama na natin tong buhay na buhay na suga-suga. Suga-suga po lang ang tawag dito sa amin na alimango. Pagkatapos, nagpainit na ako ng karaha at ito na kanak uwil, kanak na itak ang ito ra kay paso-paso na natin. Ayan. Butangan na natin ng kanato. <clears throat> Ng kanato, mga lamas nga on. Ayan, linagyan talaga natin ng lamas yan oh. Yan na. Lagyan natin at saka pagkatapos ay ilinagay na natin pinakauna dyan, ilagay natin ating uwang o urabang. Yan, lalagay natin. At dito, dahil walang takip tong ating kaldero, dahil pinakuha ko pa, linagay muna natin itong ating mga alimango dito para mamatay siya. Yan, ilagay.
Sige.
Pagkatapos ito namang iyong nina ganina suga-suga, yan oh. Yan. Pagkatapos na namatay na, namatay at kukunin natin yung mga tali niya para maganda tingnan.
Ay mo kamot na aman di man makita.
Yan oh. Yan, kukunin natin. Pasensya na po dahil medyo madilim na dito sa amin dahil dito sa ngayon ay umuulan. Lalagyan na natin na ng tubig yan. Lalagyan natin ng tubig yan. At saka ating ukay-ukayin yan. Ukay-ukayin talaga natin yan para maluto talaga yon. Yan, ating sugungan dahil nahirapan talaga ako sa sugong nila dito na hindi magsisiga. Ayan, pagkatapos kinuha, ilinagay na natin to ating hiniwa-hiwa na kapayas at lalagay na natin sa ating ulang at saka alimango, yan, at kasag, yan.
Di man ka nagabot dati.
Okay, ukayin natin yan, oh.
Di mo man kuan mag-edit.
Okay, ukayin lang natin yan, yan, oh. Okay, ukayin natin yan, okay, yan.
Isod pa din mo ni i-edit ang sunod-sunod ani.
Para yung yung iba mapunta sa ilalim at saka maluto.
Bayad iya niya si Madam.
Lalagyan natin na ng asin.
Oh, okay ra man na mo nganong bayad-bayad kay pag-ipon man mo.
Pasensya na talaga dahil medyo madilim nito. Yan.
At okay natin at pagkatapos niyan, andam na tayo dito ng ating sausawan na maraming sili na violet. Ayan. At ito at hinabwa ko na yung ating kanin kanina na sinunad natin. Yan ha. Habwa na natin. Ayan oh. Dahil magbudol fight na naman tayo ngayon.
Ay, dili.
Yan, ayan, meron talaga yan. Ayan talaga, yan. Yan, Kinsa na po makalumad nakat. Yan oh. Yan oh. Lagyan natin. Yan, yan oh. Yan. Yan, lagay natin. Yan, sarap. Pagkatapos, parang luto na talaga itong ating alimango. Ayan, kinuha ko na at hinabwa ko na. At hinabwa ko din si kanato, ang ating sa kanato dahon at saka ating kanin. Yan oh. Yan oh.
Tama na.
Sobra talaga ito mga kalumad. Hindi ka talaga dito parang masalapan jud ka ani dahil nagugusla na ako ngayon ah.
Ay,
Yan na, butang nalagay na natin. Pagkatapos natin lagayan, yan o, lagay natin.
dili bitaw siya nangambak bitaw to.
Yan o. Napakasarap talaga. Parang gutom-gutom na itong mga kasama ko dito ha. Yan o. Yan, pagkatapos ko na yan, yan, pinukturan ko muna. Yan, yan. Ito na ating sausawan yan. Pinastep dyan mga kalumad, manalangin muna tayo sa ating Panginoon. Amen, amen, amen. At pagkatapos ko ng mangoros ay humahagad na ako kanila.
Oh!
Kain na kayo, kain.
Na! Kaon!
Kain, yan. Sarap nito. Yan, ito na. Yan, dumating na yung isa.
Nate, kaon nate.
<clears throat> Yan. Yan, dumating na dahil yung mga kasama ko nagkukuha na sila ng mga plato.
Dira! Oh, dira, kaan!
Yan. Kain na kayo, kain.
Dira.
Yan, oh, napakasarap talaga nito.
Kaan kita.
Kain. Kain, yan. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking munting vlog. Sana andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan.
Oh, dira.
At ingat kayo, ito na si Uncle.
Dira.
Nagkukuha na siya ng plato. Yan, nagkukuhit na siya. Ito na yon ang ating kasamahan ko ngayon dito. Kumakain na yan. Kain tayo. Yan, kain.
Kaan. Taba ayo. Ligihan lang.
Pagkatapos yan mga kalumad, at kinuha ko na itong durian na hinatag sa atin at kakainin natin ngayon. Ito ang ating panghimagas ngayon mga kalumad. Ito. Durian ang ating panghimagas. Yan. Okay, kain mga kalumad. Kain tayo ng durian. Napakasarap talaga. Sobra. Dito na lang ako hanggang sa huli mga kalumad. Maraming salamat. Ingat!